Yung totoo na, sabi ni kuya mo, pwede mag-cellphone dito.
Opo, nagpaalam daw po siya sa inyo.
Kailan pa? Kailan pa may gamit na cellphone dito si kuya mo?
3 araw na po.
Totoo yun, kuya.
Hindi po, siya gumagawa lang po kwento yan.
Sabi mo nga, nanay, pinipilit ko si nanay, binabala ko na nga ni nanay.
Yung totoo.
Siya po na gano'n eh. Hindi naman po ako eh.
Huwag ganun, huwag kang gaganon. Hindi nga kasi makita yung ano mo. Huwag mo pipilitin. Kasi nga, hindi, huwag ka tatawa.
Next time na naman
Kuya. Okay na. Kuya. Ah, Kuya Dave, Kuya Luis.
Po!
Pa?
Oh, nandito pala kayo.
Bless po.
God bless, God bless, God bless. Bakit bless lang? Wala yung ano? Ano yung hug ni tatay? Okay. So, kumusta yung exam?
Okay lang po.
Wow. Okay. Eh, balita sa akin, totoo ba?
Alin po?
Yung mga score niyo, balita sa akin ni Nanay Chuck. Akala ko pinagbubutihan yung pag-aaral niyo.
Opo. Opo.
Ano yan? Ba't nagdodota ka na? Kailan ka pa nagdodota? Ikaw kuya, kailan ka pa nagsiselfone? Di ba sabi ko walang cellphone dito sa kwarto? Ayan na eh, yan ang sinasabi ko eh. Sabi niyo nag-review kayo.
Opo.
Nasaan yung pagre-review? Eh sabi sa akin ni nanay niyo, bagsak kayo lahat. So ibig sabihin nagsisinungaling kayo sa akin. Kailan pa kayo natutong magsinungaling? Ikaw, kailan ka pa nagdodota? Dota yan ah. Kailan ka pa nagdodota na? Ikaw, kuya, ba't may cellphone ka dyan? Sa kwarto?
Sabi po niya.
Ba't ako? Ikaw yung naghiram kay nanay niyan, tapos ako sisisihin mo?
Kailan pa yan dyan?
Ikaw, kumuha.
Ikaw yung kumuha nanay niyan. Sabi mo, pwede ka na mag-cellphone, sabi ni tatay. Ako pa sisisihin mo?
Sinabi mo yan, kuya.
Hindi po.
O kailan pa yan dyan?
Kinuha ko po dito.
At tapos ako na naman sinisisi mo?
O sagutin mo yung tanong ko, kailan ka pa nagdodota?
Makalawa po.
Kailan pa? Bakit? Di ba sabi ko walang games?
Opo.
Bakit? O tignan nyo, sa kaka-girlfriend nyo, sa kaka-games nyo, sa kaka-cellphone nyo. Bagsak! Anong gagawin natin yan? Ano bang gusto nyo, mag-aral o mag-girlfriend? Mag-games? Ano bang gusto nyo? Anong gusto nyo? Mag-cellphone? Ah, pinag-iipunan ko yan.
Mag-cellphone po.
Anong gusto nyo? Mag-games na lang?
Hindi po.
Kuya Luis? Ikaw na, gusto mo mag-cellphone na lang? Ganyan na lang ba ang gagawin natin? Ano ba? Akala ko ba may pangarap kayo? Nasaan ang pangarap nyo?
Oh no!
Nasaan ang pangarap nyo? Nasaan? Hindi ko nakikita yung pangarap nyo. Huwag mo nga takpan yung mukha mo.
Maganda yun.
<laughs> Ibalik mo muna. Okay. Ngayon, takip-takip ka ng mukha. Tanggalin mo nga yan! Ano? Anong gagawin natin? Mag-aaral ba kayo?
Opo.
O mag-chichicks ka lang?
Mag-aaral po.
Tanggalin mo yung takip mo sa mukha. Anong gusto niyo? Mag-aaral o ano?
Mag-aaral po.
Kinabukasan o girlfriend?
Kinabukasan po.
Kinabukasan. Ba't di ka makatingin sa akin? Ay, naku, magagamit ko yata yung kamay ko sa inyo ah.
Oh no!
Ngayon, iyaya kayo, hindi kayo makatingin. Tama ba yan? Tama ba yung ginagawa nyo?
Hindi po.
Ikaw. Ikaw pa naman ang panganay. Anong gagawin ko para sumunod kayo? Ha? Lahat na lang ginagawa ko para sa inyo. Ano talaga? Sabi nyo may pangarap tayo. Sabi nyo sabay-sabay natin kukunin yung pangarap nyo. Magtutulungan tayo, di ba sabi nyo? Nasaan yun? Nasaan yun? Nasaan yun? Ha? Sabi ko naman, huwag niyo munang intindihin yung mga naglilipa ng babae dyan sa inyo. Hayaan niyo muna sila magkandara pa sa inyo. Ayan, nakakasama ng loob. Lahat ng grades niyo bagsak. Magsalita ka. Ikaw pa naman ang panganay. Ano pa silbi ng pagkapanganay mo kung di mo nababalin tong kapatid mo?
Ano pang silbi ng pagkapanganay mo kung di mo nababantay itong kapatid mo?
Napakabilis tatay.
Okay.
Seryoso, bilis.
Ano pang silbi ng
Seryoso.
pagkapanganay mo kung di mo nababantay itong kapatid mo? Tingnan mo. Kung sino-sino kausap. Sabi ko, bantayan mo. Tingnan mo. Tingnan mo yung Pakita mo yung mata mo. Tingnan mo yung mata niya. Lumalabas na yung mata niya sa kapuyat. Ngayon tawa-tawa ka. Ngayon iyak-iyak ka. Ano? Ba't di kayo makasalita? Ano ba? Magsalita kayo!
Hindi, mag-sorry na kayo, Dave, at saka.
Mabalik na ako! Hindi kayo magsalita! Sila si TechRam na baliw.
Tay, sorry po.
Sorry po, hindi na po namin ulitin, teacher.
Ano sorry? Ano pa magagawa ng sorry nyo? Makakain nyo ba yung sorry nyo na yan? Ha? Makakain mo ba yung sorry mo?
Ano?
Ikaw! Makakain mo ba yung sorry nyo? Luisito! Ikaw, pwede. Nakakatalino ba yung sorry nyo? Hindi pala eh. Oh! Ba't may cellphone dito? Ba't may cellphone dyan?
Ginawa po niya.
Di ba sabi ko ba na bawal ang cellphone sa inyo? Nawawala na yung boses ko.
Ikaw yung kumuha na ako sinisisi mo.
Hindi ko nangharap kay nanay.
Nirabera mo, sabi mo, pinayagan ka na ni tatay mag-cellphone dito.
Hindi naman ako.
Sabi ni kuya mo,
Lolo ko. Ay, wag ko.
gusto mo matikman to. Eto, gusto mo to? Ha? Gusto mo to?
Hindi, Dave, seryoso.
Hindi seryoso to na.
Mag-ano na, magyakap ka na.
Magdadrama-drama tayo.
Okay. Tsaka na lang kasi tayo.
Pag susuntokin ko, pipigilin mo pala. Tapos pagkapigil niya, yakap ka na lang, kuya. Yung totoo, sabi ni kuya mo pwede mag-cellphone.
Opo, sabi niyo daw po.
Kailan? Kailan pa? Kailan pa? Kailan pa na? Yung totoo, sinabi ni kuya mo no pwede siya mag-cellphone.
Opo.
Kailan na sinabi ni kuya mo?
Ang 3 araw na po.
Di ba sabi ko?
<laughs> Ang tibay mo naman. Bitawan mo ako. Huwag mo ako nga, ano, gaganon nga ako. Yung totoo na, sabi ni kuya mo, pwede daw siya mag-cellphone dito?
Opo, sabi niya daw po.
Kailan niya sinabi?
3 araw na po.
Kailan mo sinabi, kuya?
Hindi ko po sinabi.
Hindi, nagpaalam ko po nga kay nanay.
Yung totoo, sinabi niya.
Opo.
Kuya, huwag ganyan.
Bakit?
Huwag mong pigilan. Huwag mong gaganon. Huwag kang gaganon kasi gaganyanin nga kita.
Nakikiliti ako, tay.
Okay, go.
Nakikiliti ako eh.
Yung totoo na, sabi ni kuya mo, pwede mag-cellphone dito.
Opo, nagpaalam daw po siya sa inyo.
Kailan pa? Kailan pa may gamit na cellphone dito si kuya mo?
3 araw na po.
Totoo yun, kuya.
Hindi po, siya gumagawa lang po kwento yan.
Sabi mo nga nanay, pinipilit mo si nanay, binabala ko na nga ni nanay.
Yung totoo.
Siya po na gano'n eh. Hindi naman po ako eh.
Huwag ganun, huwag kang gaganon. Hindi nga kasi makita yung ano mo. Huwag mo pipilitin. Kasi nga, hindi, huwag ka tatawa.
Next time na naman tatay.
Kuya. Okay na. Kuya. Ayan na, basa ka na. Kuya, huwag mong ano to. Yung maganda yan. Gaganon kita. Totoo. <laughs> Ganun.
Wag, game, game. Parang yung kamay ni Hook.
Okay.
Pasita pa.
Okay. Hindi. Kuya, yung totoo. Gusto ko yung totoong sagot. Kailan pa gamit ni kuya mo to dito?
3 araw na po.
Kuya.
Si sinungaling pa, gumagawa pong kwento yan.
Nagpaalam ko nga kay nanay, sabi pinayagan ka na ni tatay.
Boxing na lang oh. <laughs>
Kuya, ang ganda na. Ang ganda na. Ang ganda.
Teka lang mo kuya.
Hindi tayo matatapos. Bata na. Eto na, game na to, game na to, game na. Kailan pa gamit ni kuya mo to dito? Yung totoo lang.
3 araw na po. Nagpaalam po siya kay nanay, sabi niya pwede na lang pinayagan niyo daw po siya.
Na.
Si sinungaling lang po gumagawa pong kwento yan.
Sabi mo nga kay nanay!
Hindi. Yung totoo. Yung totoo. Totoo yan.
Hindi mo siya po nagagawa!
Parang grabe naman yata yun. Parang hindi makatawa.
Hindi nga kaya na.
<laughs> Hindi yata makatotohanan. Yung ano na lang, you know? Yung dito. <laughs> Kuya.
Sabi niya.
Kuya, ito na, okay? Kailan pa to dito? Kailan pa gamit ni Kuya?
Tatlong araw na po.
Kuya,
Sabi niya lang po kay nanay, nagpaalam daw po siya sa inyo.
yung totoo.
Sinungaling po yan.
Gusto ko yung totoo. Magsabi ka ng totoo.
Sinungaling na po yan.
Eh, sabi mo kay nanay, nagpaalam ko na kay tatay.
Ano? Di ba sabi ko sa inyo, huwag kayo mag-cellphone?
Di naman po sinungaling po yun. Nilagay niyo po yun dito.
Sige na! Sige na!
Uy, ang ganda na.
Ay, dyan na po, dyan na po.
Okay. Yung totoo, kailan mo pa to gamit dito?
Nilagay lang po niya yan dito. Siya po gumagamit.
Di ba sabi ko bawal mag-cellphone?
Bakit sabi mo na kanina pumasok si tatay?
Di ko po yan dito.
Gusto ko masisisi mo?
Paano ba? Bibirahin ko na.
Opo, pinay na po.
Bakit ka nagsiselfone? Ayaw mo muna sila magkandara pa sa'yo. Ha? Sabi ko bawal ka mag-cellphone.
Ay, sorry po.
Ano ang pangit?
Sige,
Ay, na po, tay,
Yan.
okay na po yun, tay.
diretso na po.
Yan palang gusto nyo, yan palang gusto nyo. Sige, yan palang gusto nyo, ha? Yan palang gusto nyo. Sabi ko. Sabi ko. Paano ba?
Ay, wag po, wag po. Hindi na po, tay.
Sabi ko.
Hindi na po.
Sige.
Ay. Hindi na po.
Sige. Sige.
Hindi na po.
Sabi ko sa inyo, mag-aral kayong maayos. Anak ng san...
Hindi na po ulitin.
Ano mangyayari sa sorry nyo? Makakain nyo ba yung sorry nyo na yan? Anak ng...
Tay, hindi na po maulit.
Sabi ko mag-aral na maayos eh.
Ay, sorry na po.
Sabi ko mag-aral kayo maayos ngayon. Sige. Yan pala ang gusto nyo.
Ang dami kong damit ah. Tay, ba't ang laki ng brief ko?
Yan pala ang gusto nyo. Sige. Yan pala ang gusto nyo. Eh, kayong bahala kayo sa sarili nyo.
Ah, tay!
Ano?
Sorry!
Ayaw ko na yung ganyan.
Sorry po, tay.
Yan pala ang gusto nyo. Nasaan yung bag? Yan pala ang gusto nyo. Nasaan ang bag?
Meron ko na sa taas po.
Magaling ba si tatay?
Opo!
Oo, ang galing. Galing mo.
Ang laki ng brief namin ko.
Oh. Grabe ka, Kuya Ben!
Ay, ko lumagay ng cellphone ni...
Okay. Ano muna, ito po talaga ay para kay Kuya Ben.
Tay, sinatap lang po ako na no.
Kanina po, wala pala ako. Sino kaya ang kinabahan? May kinabahan kaya? Sorry po ah, nakaisip si Kuya. Hindi po ako.
Ay, ayoko po.
Ang galing din ni Kuya Luis eh, no? Yung palang, pwede ka pala sa ano, yung parang medyo pagalit.
Hindi naman ako yun
Okay, good job na. Good job, good job. Message nyo lang kay Kuya niyo, kay Kuya Bin.
Ano po, magpagaling po siya dun and mag-iingat po siya palagi. Mahal na mahal po namin siya.
Usu!
Ano po, wish you all the best. May God bless.
Ako muna, meron akong gusto talaga sabihin kay Kuya Bin. Kuya Bin, alam mo naman gaano kakamahal ni Kuya Ram mo. Hindi ako nagsilbing kuya sa'yo, nagsilbi din akong tatay sa'yo, kapatid. Sabi ko nga sa'yo, lahat ng gumugulo dyan, sa isip at puso mo, ipasa Diyos mo lang lahat. No? At mahal na mahal ka ng ating Diyos at mahal na mahal ka namin. At yan na, lapit na, gagawin na natin ang iyong bahay. Ngayon, kaya ako po, ano, parang nagano na rin, overacting naman. Pero pwede, no? Pagbigyan natin sila Christmas special. Kasi actually, kaTechRam, talagang nag-iisip po ako ng pang Christmas special.
Paano ka umiyak mo?
Pero parang, hindi ko alam, OA ba si TechRam kanina? O good vibes o ano, hindi ko alam. Aayusin ko po nito to. Sorry Kuya Bin kung na ano ko yung mga damit mo. Ito po lahat ay damit po ng ating Kuya Bin. Aayusin ko po muna.
Ito ko na Nakaisa ba?
Yung araw po na, ano siya, yung 11 nga po siya. 11, kinausap ko, nag-usap kami, gusto na daw umuwi. So parang biglaan lang. So gusto ko yung ano ng damdamin niya. So sa mga <laughs> gusto pa po ng ganyang acting, comment lang po kayo. Lahat ano lang, thumbs up with heart. Kung gusto niyo pong may ganyan no ang TechRAM Kids, tsaka kasama si tatay. Thumbs up, tapos heart. Yun lang po ang comment.
Comment.
Wala pong ibang comment kundi po yung
Di tayo ano.
thumbs up.
Ano yung patin sila kung may request po silang ano, parang script.
Ah, yun. O, sige, pwede din. Ano. Ayan, si Kuya na lang po yung ano, yung kay Kuya na lang. Yung request niyo daw po na script. Tapos, iyan natin, Kuya. Ayun, okay. Parang ano eh, no?
Maganda yata yung sariling script eh.
The script na kung ano yung pinakamaganda. Script na ganun.
Okay, pero good job na. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Kuya Ben, see you soon. At muli guys, tayo
Pagpalain po tayo
Pagpalain po tayo ng
na ating Diyos,
ng ating Diyos.
ating Diyos. Ingat po kayo
Ingat po kayo
ingat po kayo
lagi.
lagi.
lagi. Mahal po
Mahal po
Mahal po namin kayo.
namin kayo.
namin kayo.
Thank you po.
Gusto mo na si Tata. Thank you, thank you.